Mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat. Our recipe for today is sauteed green mustard with tokwa and egg. Ayan, magprito po muna tayo ng tokwa. Hintayin po nating maluto. At kapag naluto naman ay baliktarin natin para magpantay ang pagkakaluto nito. At kapag luto na, hanguin. Hihiwa-hiwain po yan ng maliliit na square-square. Ayan, iniready na po natin yan. At inihanda ko na rin po pala ang mga sangkap tulad ng bawang, sibuyas, sili, itlog, kamatis, at mga pampalasa at piniritong tokwa. Iscramble naman po natin ang itlog. Ayan, maggisa po tayo ng bawang, isama na ang sili. Isunod ang sibuyas. Kamatis. Haluin. Yung kamatis po palalambutin para malasa siya. Lalantahin siya. Ayan. Takpan. Ayan, pagluto na yung kamatis, isunod po ang mustasa. Ganyan po ang kulay ng mustasa, parang luto na kasi binuro ko po yan. Lagyan ng pampalasa ng oyster sauce, konting seasoning. Ayan, nilagyan ko po yan ng paminta at saka betchin. At ilagay po ang piniritong tokwa na hiniwa ko kanina. Haluin. Ayan, lagyan niyo po butas-butas para ilalagay doon yung scrambled egg. Ganyan po.
I-try nyo pong lutuin sa inyong bahay. Simpleng lutuin po lamang yan, pero masarap. Ayan, nilagyan ko po ng konting sugar at haluin. Lutong bahay na masarap. Parang ang flavor niya po, ano, barbecue flavor na ginisang mustasa. Kasi may konting asim-asim dahil sa kamatis saka binuro siya. Ayan po, luto na. Mm. Ayan po. Kain po tayo. Siya nga po pala, nagprito din po ako ng tuyo at saka dried pusit and saging na saba. Yan po ang ipinapartner ko dyan sa ginisang mustasa. Ano pa pong hinihintay nyo? Kung nagustuhan nyo po ang recipe na ito, please like, share, and subscribe. Thanks for watching. Hanggang sa muli. God bless. Yum, yum, yum.